Bagoong ano to, mga kalapnoy, bagoong isda, may sili. Pinagbukod ko na po siya, nilagay ko na sa kanin. At saka bawal siya kumain ng maanghang. At ari po ano, pinais na sapsap. Tatlong piraso. Yan, pa-share naman po na aking video, mga kalapnoy. Yan, salamat sa inyo. Kain na po tayo, mga kalapnoy. Di ba bang, magkutsara ka na lang. Ako'y magkakamay. Ay, si mga hawak ng kutsara. Hindi ganyan ang hawak. Pagkalit mo. Isda. Ito sa'yo. Yan. Malambot ang tinik niyan.
Bakit bago luto yan?
Ha?
Kasi yung tinik na ano, lalambot pag niluluto.
Oo, pagka matagal ang luto, lalambot ang tinik.
Ah. Yung mata kinakain.
Ha?
Yung mata kinakain. May tinik.
Ano?
Okay na mo. Yeah.
Malambot ang tinik, pwede mo kainin. Ito, ito. Yan. Pwede mo kainin ang tinik niyan.
O, pero yung
Pag may tinik, i-ano mo, luwa mo. Lambot.
At?
Kain. Maluto.
Akin to.
Yeah.
Akin to.
Yeah.
Sa'yo yung marami.
Ito, sa'yo.
Ay,
Hindi maanghang yan.
Ayoko niyan. Gusto ko yung tutong lang.
Tutong?
Masarap kasi yung tutong pag kinakain.
Sarap ng ano, bagoong. Saka yung pagkakaluto nito. Ari paiga mga kalapnoy, paiga ang luto. Kain ba? Nguya ng nguya.
Ikaw, ang konti kong piraso mo, isang kanin. Hinuhin ko na lahat.
Nakuha ko kalim. Tama, bitin tayo sa kanin mga kalapnoy. Yun, tutong. Tutong tayo, tutong. Kumilimlim mga kalapnoy. Gawa ng dito. Minsan titila, minsan uulan. Masama ang panahon dito ngayon mga kalapnoy. Paiba-iba. Kain ba? Huwag kang magganyan. Tutong.
Tagal ni Mama, kanina pa yun eh. Jadi kailan dadating si Mama?
Ano? Wala.
Mamayang gabi yan, di ba?
Mm. Pati tinik kain. Ay na, tapos na ako.
Ano naman kasi?
Ha? Marami? Bawasan natin.
Ah,
Huwag mo lang din ng pagkain ba? Ayoko nang ganyan. Kumain ka na maayos.
Nalalagyan yung konti, kaya kinakain ng ganun. Sarap ng tutong.
Ano ko yung ano? Oh, okay. Saka dito tong lang. Mm. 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 Yum, yum. Lagkit sa kamay ng kanin.
Anghang.
Sabi ko sa'yo, maanghang siya. Mm. Ay, ako.
Tama na.
Mm. Mm.
Tama na. Ah.